Nung bagong taon ay umuwi ako ng probinsya, dito pala kami dumaan sa zizag road. Kung makikita nyo, ang daming puno at bangin. Dito kasi yung daan na shortcut, mas mapapabilis yung biyahe kung dito po kayo dadaan. Meron naman dito mga nabantay, yung mga nahingi ng barya. So sila po yung nagpapacilitate dito ng mga traffic. Kasi yung mga papataas, binibigyan nila ng way, pinapahinto nila yung sa kabila para naman makabuelo yung mga galing sa baba pataas para hindi naman kapusin. Dapat kung dadaan po kayo dito, make sure na yung brake nasa maayos, malakas. Kasi katulad nito, basa, madulas yung kalsada. Baka naman mawalan kayo ng preno, dumiretso pababa. So nakakatakot din naman na dumaan dito. Pero basta naka condition yung sasakyan nyo, huwag po kayo matatakot dito kasi marami naman na nadaan dito. Pinapayagan lang pala dito yung mga nasa 4 wheels, yung pataas na, hindi na po pwede na dumaan dito kasi napakataas, baka overloaded, hindi po makataas. So yung mga nasa 2 to 4 wheels yung pinapadaan lang dito. Yung zizag road pala ay napakahaba. Dito ay malapit na kami sa tuktok, dito po sa gitna nitong zizag road. Kasi dito po sa bandang tuktok, meron po ditong kantin, kumbaga pahingahan or kainan. Meron din dito mga yon, swimming pool. Ayan, nandito na kami sa tuktok. So kung makikita nyo mga kaibon, dahil patataas kanina, yung iba nagpahinga. Dito po yung pahinga nila para naman yun, magpicture-picture at saka kumain. Ang saya na umuwi ng probinsya dahil marami rin kaming kasabayan na nakamotor rin. Kasi kami ay nagmotor lang papuntang Bicol, Buhi, Camarines Sur. Ang daming madadaanan na tanawin na magaganda, gubat. Napakasarap mamuhay ng tahimik sa probinsya kung sa totoo lang. At ang lamig pa ng panahon, so talagang ma-enjoy nyo yung bakasyon sa probinsya. Hindi makukumpleto yung biyahe kung hindi ako makakapagpa-picture dahil matagal na rin na panahon na hindi ako nakakauwi ng probinsya, so ngayon lang.